Guys, ngayon ay magluto po tayo guys ng repolyo. Ito po ang carrots, green bell pepper, onion, garlic, at saka kamatis. Ito po ang ilagay ko guys ay itlog, asin at saka black pepper at chicken powder guys. Yan ang aking mga sangkap guys. Yan, maglagay ako ng olive oil guys. Konti lang kay kasi maglagay ako ng ano guys, ng butter. Ay. Tapos igisa na natin guys ang onion. Ilagay ko na din ang garlic guys para isa na lang sila guys magisa. Halo-haloin lang natin. Yan, lutuin natin ang ating itlog. Yan, okay na yan guys. Yan na po, ilagay na natin guys ang ating kamatis. Kamatis. Igisa natin ang kamatis para malambot. Ito guys ang aking ano guys, ang aking dinner. Kasi hindi ako kumakain ng kanin. Gulay lang guys. Tapos pag okay na ang ating kamatis guys, ilagay na natin ang ating ano guys, ang ating carrots. Pangpalinaw ng mata. Igisa-gisa natin. Gisa. Gisa-gisa. Tapos maglagay ako ng konting tubig guys kasi matigas pa yan ang ano guys, ang ating carrots. Yan, palambutin natin ang ating carrots. Ilagay ko na guys ang ating repolyo. Oh. Halo-haloin natin guys. Oh. Ilagay ko na din ang bell pepper.
Maglagay ako guys ng pangpalasa. Lagyan ko ng chicken powder, black pepper. Yan. Tapos salt. I-ano ko na lang guys. Yan. At haluin natin guys. Yan, para mag ano ang lasa ng ating ano guys. Mag-combine sila. Tapos natin guys, ilagay na natin ang ating egg para pangpalasa sa ating repolyo. Yan guys. Sarap nito guys. Kung may oyster sauce kayo guys, pwede lagyan nyo guys. Ako ang gingamit ko guys ay chicken powder. Yan. Sa puntong ito ay luto na yan. Yan ang ating ulam guys. Yan ang kakainin ko guys ay ako ay naga-diet guys. <laughs> Yan ang sarap guys. Try ninyo. Kung hindi nyo pa natikman yan, masarap. Kung may oyster sauce kayo guys, masarap din ilagay guys. Yan, tara bye. Magkain po tayo.